Ah, so yun guys, no, about sa fake account, no. Ah, sa mga nakaalam lang na siyempre magmagyabang yan eh.
Oo.
Oh, in-upload ko na yan. Sa maka uh, nakaalam, paki-message ng Bemaks T V para bigyan ko kayo ng cash.
Oo.
Kung di cash, gusto niyo yung iPhone, iPhone na lang ibigay namin, no.
Oo.
Kasi yung iba na-trace namin, no.
Mm.
Galing kami ka eh, yung kahapon may pinuntahan kami. Ngayon nga, meron ding pinuntahan kami sa mga na-trace, no. Yung pawisan pa kami sa lakad. Galing kami lakad guys, no. May pinuntahan kami. So, yun guys, patulong naman kahit pa-share tong video na to para maraming makaalam, no, na kung sinong makaalam na sa mga fake account. Ah, ito pala ang fake account. Ano, Brad? Borloloy, Bemaks T V, oh, two point zero, Borloloy.
Borloloy at Bemaks T V na two point zero. Oh, at B, Bemaks T V Funny Vlog.
Oh, yan. Iya, isa yan.
Oh.
Bemaks T V Funny Vlog. Tapos,
At saka Borloloy and Bemaks T V fan page. Oh, ganon.
oh, ganyan. Maraming pick up.
Mm.
Bemaks T V pa. Meron din si may meron ding fake page, no?
Oh, Bemaks T V pa meron din. Oh.
Ah, uh, yun guys, nag-apply kami ni Lolo Mets ng Blue Buds ilang beses na. Tatlong beses na kami nag-apply.
Tatlong beses, oh.
So hindi kami pinasara, no. Ang nag ang na-approve lang namin yung mismong main account namin, no. Naka Blue Buds na, no.
Oh.
Dapat yung page sana ma-Blue Buds ni Lolo Mets. So walang walang action si Lolo Mets.
Mablo badge pero
Baka gusto pa ni Lolo Mets na yung fake account yung i-Blue Buds niya, no. Kasi ilang beses na kami nag-contact, binigyan kami ng link, nag-file naman ako doon, nag-fill up naman ako doon.
mm. Oo.
Eh wala eh. So wala kaming magawa. So ang ang nakasakit lang isipin guys ba? Kasi yung siyempre yung kita namin, hindi naman inangkin namin lahat. Tinutulong naman namin, binibigay namin sa mga bata school supply. Kasi mahilig kami sa mga bata ng Borloloy eh.
Mm.
School supply, papiding.
Ma marami talaga mga bata na mga followers natin.
Oh. Papiding kami, ganun.
Mm.
Ang, ang sakit lang isipin guys, kasi yung views video mo, umabot lang one hundred thousand views, tapos yung sa fake account, four point five million, two point eight million, ganun guys ba.
Yung fake account, million na. Mm. Ganun, oh.
So, sakit lang, ano. So, yun nga guys, may na-trace tayo. Galing tayo lakad nga kanina, no. At least, uh, fix na yung account, deleted na.
Mm.
Tapos, meron pa tayong lalakarin bukas at meron pang i-trace, no? Para madali sa tracing kasi, total, gagasto naman tayo sa tracing, di ba?
Mm. Oh.
Para madali lang. Baka kilala nyo, i-message nyo kami. Bigyan ko kayo ng cash. At kung hindi nyo gustong cash, gustong iPhone, bigyan ko kayo ng iPhone.
Cash o kano. Oh.
Pakishare na lang tong video na to guys. Sana ma-share tong video. Sana matulungan nyo kami na ma-share tong video para makalat, para ma malaman.
Mm.
Eh, siyempre, ikaw kung mag-upload ka sa video namin, tapos pag mayabang mo talaga yan sa bahay mo, uy, upload, ganyan, di ba?
Mm. Mm. Oo.
Siyempre, baka, yun, message nyo kami.
Baka alam nyo, oo.
Oo. Sikreto lang. Hindi ko naman i-publish yung ano.
Mm.
Mas i-publish ko pa yung fake account. Ayun.
Oo, ganon.
Pero kayo yung nag-message namin, hindi ko namin i-publish kung sino ka. Bigyan ka namin award.
Oo.
So yun guys, sana tulungan nyo kaming Borloloy. Siyempre, patuloy pa tayo magpapasaya dito sa social media.
Oo.
At siyempre, patuloy din yung pagtulong natin sa mga bata, matatanda, pagbili ng wheelchair. Lahat, di ba? Nakita nyo naman sa ating YouTube channel.
Mm.
Marami tayong mga matatandang tinutulungan. Ayun, siyempre, mga bata rin.
Masasabi ni Muloy.
Ah, masasabi ko lang guys na sana mamisig nyo kami agad-agad para matrace na natin yung mga fake account para mapuksa na sila lahat.
Pagod ako guys. Pagod kami. Galing kami lakad. Oo. Ah. Ah. Ayan, tulog na tayo.
Ha? Matulog tayo.
So, yun. <laughs> Nantok kami guys.
<laughs> Mamaya, mamaya na.
Ah, kumusta tayo dyan sa mga shoutout dyan sa mga O F W.
Oh.
Siyempre, yung mga idol natin, sumusuporta, solid na sumusulit sa YouTube, siyempre.
Oh, O F W na, so, solid suporta. Oh. I love you la, I love you sa lahat, no.
Marami tayong viewers sa YouTube, no? Kasi half million, ganun na pa rin uh, viewers natin sa YouTube.
Mm. Maraming sala maraming salamat sa lahat ng solid suporta natin diyan.
Ah. Ah, dito pala kami sa tabing dagat, guys, oh.
Oh. Dito kami ngayon sa Carmen by the Sea, sa Nimrak by the Sea, ma, sa Carmen.
Oh, yeah. Mm-hmm. So yun guys, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa Bemaks T V.
Maraming salamat sa inyong sawalang sawa suporta guys.
Sana ma-share to guys. Thank you, thank you.
Thank you, I love you all.
Love you.